Hello guys, what's up? Good afternoon sa inyong lahat and welcome back sa aking YouTube channel. Today in this video, bibigyan ko naman kayo ng aking likes and dislikes sa Toyota Innova 2023 E Automatic. Kung bago ka lang sa channel ko and mahilig ka sa mga ganitong type of content, please don't forget to subscribe on my YouTube channel. Mostly nag-upload ako ng mga car-related videos and motorcycles. So sana ma-enjoy mo tong topic na to. Bago ko umpisahan yung aking i-share, disclaimer lamang na ang ating likes and dislike pawang subjective lamang, personal opinion. Maaaring sa inyo ay hindi siya problema or just a minor concern. Ang goal ko sa video na to, bukod sa mabigay ko yung aking insights, is matulungan ko kayo sa inyong concerns and ma-validate ko kung parehas tayo ng observation. Ang Toyota Innova ay mayroong J variant, which is yung base model, mayroong E variant, G variant, which is yung medyo top of the line na, and V as in Victor variant, pinaka top of the line. I think yung V variant, yun yung may captain seats. Una kong hindi nagustuhan or nag-expect ako na meron sana is yung speed sensing door locks. Gaya nito, i-unlock ko siya and wala man lang siyang engagement na mag-lock ulit. Para sa akin, sa ganitong type of vehicle, mahalaga nang yun kasi mostly ang sakay nito is tao. Maski man lang yung auto lock, kapag in-start mo yung sasakyan, wala rin siya. Basically, manual siya. Once na tumakbo siya, kailangan mo i-remind sarili mo na nakabukas yung pinto and you have to lock it. Ganun lang. <laughs> Number 2, walang charging port sa middle row and third row seats. This type of car, which is an MPV, is mostly sakay nito ay tao. Mahalaga din na meron silang entertainment or maski man lang charging port ng kanilang mga cellphone sa tuwing nabiyahe. Kasi itong variant na to, meron tong socket dito sa likod ng center console sa gitna. However, kailangan pang bumili ng mga ganito, ng ganyan, para magamit mo yung socket. Mas maganda sana meron na siyang ganon plus itong 12 volt socket para mas maraming device yung pwede ikabit, diba? Ayun, yung number 3 naman is minsan yung suspension nito is hindi ko maintindihan. May time na okay lang siya, may time na playful siya, pero mas marami yung time na playful siya. Hindi naman siya ganun ka playful gaya ng pick-up kasi iba naman yun, medyo matagtag na yun. Yung tagtag kasi medyo makaramdam ka na ng ano dun eh, ng sakit ng katawan. Ito hindi naman. Ang <laughs> nararamdaman ko dito is hilo. Gumagano yung sasakyan eh. Umaalon. Isang na-drive kong sasakyan na gano'n is yung Montero Sport. Pero yung Montero Sport, although playful yung suspension doon, pero hindi siya nakakapagod.
Pero pag may sakay naman, pag fully loaded kayo, may nakaupo sa hanggang likuran, or kahit man lang sa may middle row lang, okay lang naman. Yun nga lang pag mag-isa ka, parang hindi siya ideal na gamitin araw-araw. Lalo na sa daanan natin sa Pilipinas na medyo hindi pantay-pantay yung daan. <laughs> Siguro maganda talaga to para sa mga di-aspaltong daan. Yung dati naming Innova, okay siya eh. Mas nag-expect sana ako ng better suspension dito. Kaso parang mas na-okayan ako dun sa dating Innova, yung sa first gen. Pero ang kagandahan naman dito is hindi siya lumulundo. Kasi yung Innova naman namin na first gen, pag may karga ka na sa likod, lumulundo na siya, yung kita mo na agad na mababa na. Ito hindi pa naman. So I think may reason naman behind it. Tapos kapag promeno ako coming from gantong takbo, tapos pepreno na ako for kunwari stoplight, pakiramdam ko yung kaha niya gumagalaw. Parang sa bus, alam mo yung feeling sa bus na kapag promeno yung bus, gumagalaw yung kaha. May ganun feeling. Kaya minsan nasisita ako ng asawa ko ba't ganun daw ako mag-drive. Eh, yung pagdadrive ko naman is the same as kung paano ako mag-drive sa ibang sasakyan. Tama lang. Pag nanghiram uli ako sa tatay ko, parang lagi akong bagong drive dito. <laughs> Hindi ko makuha agad yung ano niya, sweet spot nung suspension niya, or hindi ko makuha yung tamang ano ng brakes niya, tamang feel para hindi masyadong umalog. Okay, next is yung rear camera and the parking sensors absent dito sa Innova E variant. Nanghihinayang ako and nabibitin kasi kahit pa paano naka touchscreen na yung radio nito and may Apple CarPlay and Android Auto. Sana sinama na nila yung rear parking sensors tsaka yung, or maski yung rear camera lang. Para sa akin napakahalaga kasi na may ganun yung sasakyan mo, especially Innova. Malaki-laki na siya. Di kamukha nung sa aking Mirage, kahit entry level lang yun and then sedan, meron na siyang rear camera, so ang laking bagay. Since nagda-drive ako ng sasakyan na may rear camera na, pag nag-drive ako ng sasakyan na walang rear camera, na ano na ako, kumbaga sa madaling salita, nabobobo na ako eh, kasi nasanay na ako sa mga may driving aids. Sa mga driver dyan na galing sa sasakyan na walang rear camera, okay lang siguro sa kanila yon, sanayan lang talaga. Pero yung mga driver na nanggaling sa sasakyan na meron ng driving aids such as yung rear camera or parking sensors, pag lumagay sila dito sa E-variant, medyo maninibago sila talaga. Ako hanggang ngayon naninibago ako to the point na kapag magpa-reverse parking ako, I have to go down and go at the back to make sure na wala akong tatamaan. Okay lang naman sa akin, wala namang issue yun. Di baling tawagin nila akong mahina mag-drive, basta hindi ko magasgasan yung sasakyan and wala akong matatamaan, okay lang sa akin yun. Pero sana, variant na to, available na yun. Hindi yung papa-install mo pa, di ba? Next na hindi ko nagustuhan is yung fog lights niya. Medyo nasa pinakamalalim na eh. I thought mas okay yun, pero pag nasa loob ka ng sasakyan, parang wala siyang silbi. <laughs> Hindi ko makita ng difference kapag naka-on siya versus do sa naka-on lang yung headlight. Wala talaga. Take note, hindi naka fully tinted tong windshield ko. It's just nasa ano lang, nasa visor lang yung tint niya.
Medyo madilim talaga eh. Hindi mo makitaan ng purpose <laughs> yung fog lights niya. Buti na lang malakas yung headlight. And then last sa dislike ko is yung price, 1.3 million. Mid-range variant na Toyota Innova, 1.3 million. Parang ang mahal niya compared dun sa other competitors niya. Gaya ng Xpander, Nissan Grand Livina, ano pa ba? May bago pa eh, yung Hyundai Stargazer, may Okavango pa nga eh, pero mas mahal yung Okavango. Tapos, yung other competitors na kasegment niya, mas mababa yung presyo and you're getting a top of the line na. While dito sa Innova is still mid-range variant, mahal pa, di ba? 1.3. Kasi iba doon, nasa 1.1 to 1.2 million, meron ka ng top of the line. Yun, yung Honda BR-V, di ba? Siguro may kinalaman yan sa reliability, pero kung iniisip nyo reliability and durability, yung mga sasakyan na nabanggit ko, patagal na rin sila nag-exist eh. Pati yung mismong maker, yung Mitsubishi, yung Nissan, tagal na yan nag-exist sa car industry eh. Eh, napatunayan na rin nila yung kanilang mga units or na-establish na rin nila na kaya nila makipagsabayan sa pagdating sa patibayan ng sasakyan. Para sa iba na iniisip ang kapakanan ng pangmatagalan na sasakyan, kayang-kaya na rin makipagsabayan ng ibang brands, Toyota, pagdating sa reliability and durability. So that's my insight sa dislikes. Punta naman tayo sa likes. Siyempre kung meron tayong dislikes, meron din tayong likes. Bato si Kuya dumadaan sa ano, sa bike lane. <laughs> Siyempre, ang unang-una sa listahan ko is yung exterior design niya. Para sa akin, hindi siya overstyled. Sa taste ko, okay na okay siya kasi di ko naman kailangan ng masyadong pansinin na sasakyan. So kung gusto mo lang yung tama lang, classic yung itsura niya, hindi masyadong obvious na you're bringing a car na worth 1.3 million. Yung design niya para sa akin is enough na. Okay na siya. Dahil simple lang yung design niya, I'm sure pagdating sa parts, lalo na pag exterior parts, madali lang to i-repair or palitan, di ba? Madali kang makakahanap ng pyesa. Number 2 is yung storage niya or itong mismong sasakyan. Napaka-spacious niya, ang dami niyang use. Mga storages niya rito, dahil nga malaki-laki siya, kung i-compare mo siya sa segment niya, mga rivals niya, which is yung Mitsubishi Xpander, yung BR-V, masisikip na yun kapag jam-pack na. Pero ito, kahit papaano kaya, kakayanin niya. Kung yan talaga ang isa sa reason mo kung bakit ka kukuha ng sasakyan is more on space, eh, maganda tong Toyota Innova para sa'yo. Then number 3, yung cooler box nandito sa taas ng glove box compartment. Yung ibang brands or ibang kasegment nito, wala pa atang ganito eh. Pero dito meron na. So isa yan sa maganda dito sa Innova dahil for example, yung mga gamot na hindi pwedeng mainitan basta-basta, mo pwedeng ilagay. Next is yung cup holder. Siyempre matagal ko na ito nabanggit sa videos ko, yung cup holders dito sa kabila. Very Useful yan. Gaya nito, nalalagyan ko ng susi namin ng bahay. <laughs> Hindi na siya cup holder eh. Naging kung ano-ano na, lalagyan ko ng barya. Okay na okay siya. Nalalagyan ko nga rin ng cellphone eh. Gaya nito, pwede ko lagyan ng cellphone, di ba? So kung wala kang cellphone holder, pwede mo ilagay dyan. Anyway, wala na, may law naman tayo na bawal yung cellphone sa may windshield, yung anti-driving. Next is, hindi natin mapagkakaila guys, itong Innova is very reliable and durable, tsaka easy to maintain. Gaya na nga sabi ko kanina, meron kaming first gen na Toyota Innova na binenta lang namin because si Papa, kailangan niya na ng automatic na sasakyan dahil nahihirapan na siya kakakambyo eh. Kung automatic yun guys, hindi na namin kailangan ibenta yun. Satisfied na kami sa serbisyo niya sa amin eh. With that, patunayan talaga ng Toyota Innova na kaya siya isa sa mga top selling na vehicles ng Toyota is because it's very reliable, durable, at ang dali niya i-maintain. May kamahalan ng konti yung pyesa niya kasi MPV to compare sa sedan. Reasonable naman siya. Next is yung engine niya. It's very efficient, fuel efficient, and at the same time, very powerful. So sa mga hindi pa nakakaalam guys, ang this Toyota Innova is a 2.8 diesel engine. Wala pa ata ako nabalita ang nasira yung Innova nang dahil sa makina. Sobrang tibay ng makina nito. And sobrang, hindi man siya sobrang tulin, pero matulin guys. Kung naghahanap ka pa ng efficient, ito na rin yun. Dahil ang city driving nito will give you around 9 kilometers to 12. That's a maximum. While the highway, nasubukan ko na siya, umabot siya ng 20 kilometers per liter. Ganon. Depende sa driving habit mo eh. Driving style mo. And ang daming factors, di ko na isa-isahin pa. Pero kayang-kaya niya maging ganon. Para sa akin, enough na yung engine nito. Para sa katawan niya. Kung gusto mo magtipid, pwede kang magtipid. Kung gusto mo magpabilis, pwedeng pwede guys. Naalala ko nung galing kami province pauwi ng Manila, since brand new pa siya, wala bang 1,000 kilometers. Ang takbo ko lang is less than 100. Pero yung feeling ko, para ako nasa 140, 120 to 140 between that range. Kasi yung mga sasakyan, naiiwanan ko na. Exaggerate guys, naiiwanan ko yung mga sasakyan pero ang takbo ko 100. And then last but not the least, long term savings siya guys. Isa nga sa naalala ko na nabasa ko sa Facebook noon, yung isa sa mission ng Toyota is to create a car na tatagal ng 30 years mahigit. So yun yung isa sa mga mission nila. Kaya pala ang daming mga lumang sasakyan na up until now tumatakbo pa rin dahil sa ganung kind of mission or vision ng isang car maker. Nagset sa utak natin na ang Toyota is very reliable at maasahan siya.
Less maintenance cost. Hindi siya ganun kasirain guys. Siyempre, depende kung paano mo gamitin eh. Kung tinatrato mo siyang parang ewan lang, eh, siyempre, ewan lang din yung kanyang ibabalik sa'yo eh. Pero kung tinatrato mo siya na parang yan lang yung gamit mo na pinakaingatan mo, ingatan ka rin yan. Makakatipid ka dito guys. Hindi lang dahil sa Toyota siya, but because itong car na to is basic lang. Oo, may mga pagkukulang tong variant na to pagdating sa features, lalo-lalo na sa mga nabanggit ko kanina. The more na maraming features ang isang sasakyan, the more din na kailangan i-maintain at ayusin kapag nasira. Tingin ko, pinaka ano niya lang is itong head unit eh. Yung pinaka obvious lang na pwedeng masira agad eh. Kaya ko nasabing long term din tong sasakyan na to and makakasave ka talaga kasi hindi siya masyadong magastos i-maintain. Gas and go. Kahit nagkulang man siya para sa price niya, tingin ko magiging panalo pa rin yung pagkuha mo ng Innova because pagdating ng araw, kahit tumakbo man yan, lumipas man ng 10 taon mahigit, andyan pa rin yung sasakyan. Gaya ng aming first gen Innova, ilang taon na yun. Last time may nabasa pa akong comment na Innova niya umabot na ng 500,000 kilometers and still working as the same. Anyway, yung mga nabanggit ko naman pagkukulang ng Toyota, pagkukulang nitong sasakyan nito gaya ng rear camera, sensors, yung speed sensing door locks, baka pwede mo naman itong palagay eh. Palagay ka alarm, malalagyan na rin nun. Minor inconvenience lang siya. Ang mahalaga, yung sasakyan mo is performing very well. Alam mo sa sarili mong hindi nga niya iwanan pagdating ng araw. Hindi yung sa 5 years mong hinuhulugan yung sasakyan, after 5 years, sira na rin yung kotse mo. <laughs> Yun lamang ang aking share sa video na to. Shoutout nga pala sa isa nating subscriber na nagpapa-shoutout. Bro, maraming maraming salamat sa suporta mo, sa panonood ng mga videos na ina-upload natin. Dito ko na siguro tatapusin itong ating vlog. Kung meron kayong questions about our vlog for today or meron kayong additional comment, please comment down below para matulungan natin yung ibang mga naghahanap ng gantong type of topics patungkol kay Toyota Innova. Dito ko na lang matatapos itong video. Please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you guys for watching this vlog. Drive safe, ride safe, enjoy, and God bless. Bye!